Tara dito.
Oo, ano naman?
Kilala mo ba to? May birthday ngayon.
Ay, hindi ko kilala yun. Taga saan ba yan?
Yan lang yan. Sa taas. Tignan mo. Ang sarap ng handa nila, oh. Nagki-crave kasi ako ngayon ng spaghetti at saka pansit. Tignan mo, oh.
Oo nga, ano ba gusto mo?
Gusto ko kasi ang spaghetti tsaka pansit yung galing sa birthday. Naglilihi kaya ako.
Oo, eh, hindi ko nga kilala yan eh.
Dali na, humingi ka dun. Ibalot mo na lang. Huwag kang uuwi kapag wala kang dala, ah. Lagot ka sa akin.
Ayan, hindi ko nga kilala yun eh. Naman to eh.
A few inches later.
Oh, ayun na ba yung sinabi ko sa'yo?
Oo, ito na yun. May spaghetti tapos ano, pansit.
Yan.
Ano ba yan? Hindi ko nga kilala yun eh.
Ganyan dapat. Yan, very good.
Kumapala yung face ko dun. Oo, spaghetti.
May pansit, spaghetti, ano pa yan?
May cake pa.
Yan. Ganyan dapat pag may inutos ako sa'yo, sundin mo agad.